Panginoon, sa tahimik na sandaling ito, inilalapit ko sa iyo ang isang pusong pagod, nagmamadali, at madalas natatakot sa hindi ko nakikita. Tulungan mo akong huminga ng mabagal, Panginoon, at maramdaman ang iyong presensya na dumarating ng banayad, gaya ng liwanag na pumapasok sa isang silid na matagal ng madilim. Sa bawat pagbitaw ko ng bigat sa dibdib, punuin mo ako ng kapayapaan, kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Habang nakikinig ako sa panalanging ito, buksan mo ang aking puso upang tanggapin ang liwanag mo at gabayan mo ako sa bawat salita. At para sa lahat ng nakikinig, dalangin ko na madama nila ang yakap mo. Salamat, Panginoon, at salamat sa panalangin na may layunin na nagiging daan upang mas marami pang mapalapit sa iyo. Panginoon, itinuturo mo na may oras para sa bawat bagay, oras para umiyak, oras para bumangon, oras para maghintay, at oras para tumanggap. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, madalas napapagod ang aking puso. Kaya ngayon, hinihiling ko ang biyaya ng tunay na pagtitiwala. Turuan mo akong yakapin ang proseso, kahit hindi ko nauunawaan ang direksyon ng aking buhay. Turuan mo akong maging tahimik kapag gusto ko nang sumigaw at maging matatag kapag gusto ko nang sumuko. Hawakan mo ang aking puso ng may banayad na lakas. Sa bawat pintuang isinasara mo, tulungan mo akong maniwala na may mas mabuting binubuksan ka. Bigyan mo ako ng pag-asa na hindi natitinag kahit mabagal ang pagbabago. Panginoon, Ikaw ang may hawak ng oras ko. Habang naglalakad ako sa landas na madalas hindi ko mauunawaan, maging liwanag mo ang aking gabay. Sa bawat pagkadapa, akayin mo akong bumangon ng may tapang. Sa bawat pagkabigo, ipadama mo na hindi doon nagtatapos ang aking kwento. Sa mga oras na naguguluhan ako, padalhan mo ako ng kapayapaan. Sa mga sandaling tahimik ngunit mabigat ang puso, yakapin mo ako ng iyong presensya. Turuan mo akong maghintay, hindi dahil madali, kundi dahil alam kong ang oras mo ay perpekto. Palawakin mo ang aking pananampalataya upang mas piliin kong manalangin kaysa mangamba, magtiwala kaysa matakot, at magpasalamat kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng tamang panahon.
At ngayon, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat, aking mga pangarap, aking mga takot, aking pagdududa, at aking pag-asa. Ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay ang bawat araw na darating. Palakasin mo ang aking loob upang mamuhay ng may pag-asa, hindi dahil sa nakikita ko, kundi dahil sa kung sino ka. Para sa bawat nakikinig ngayon, idinadalangin ko na maranasan nila ang katahimikan at pagtitiwala sa oras mo. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago at sa pangako mong laging naroon kahit hindi namin nararamdaman. At kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa Panalangin na may Layunin at ibahagi ang videong ito upang maging daluyan ka rin ng pag-asa sa iba. Amen.